You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk, talk.
Hi guys! So ayun, nag-blower muna ako syempre kasi ang pangit ng buhok ko. <laughs> Yan, akala mo kagising lang no. Yan, kuha ka na ng pangkilay mo. Yung pangkilay ko sobrang mura lang yan pero yan yung ginagamit ko since high school. Minsan bumibili ako sa Watson kaso medyo mahal kasi. Kung pwede naman yung mura, di ba? Why not? So ayan. Ang una ko talagang ginagawa, nagkikilay ako. Kilay talaga yung una ko bago skincare tsaka makeup. Tapos yun, yan, nilalagyan ko siya ng concealer para maging highlight talaga yung kilay mo, no, pag tiningnan ka. Charis! <laughs> Para mas, ano siya, ma-define yung shape. Ayan. Tinatamad pa yan. Ano yun? <laughs> Ayan. Sa dulo ko lang siya nilalagyan kasi kapag nilagyan ko siya sa medyo bandang unahan, parang magiging square talaga siya. Yes, sobrang hirap magkilay and sobrang tagal. Yan yung pinakamatagal. Kaya yan yung inuuna ko. Pero, yan. Yan yung sa kabila, may concealer, yung kabila wala. Ayan. Mas okay talaga sa akin pag may concealer. Ayun. After nun, papatungan ko ulit siya unti. Huwag na masyadong diinan yung kamay nyo para hindi makapal yung paglagay ng eyeliner. Ayan, tapos na yung kilay. Yan naman, mag-skincare na ako. Dalawa lang yung lalagay ko. Yan, pang moisturize. Tapos itong isang Garnier, day cream to brightening, vitamin C. Sobrang unti lang yung nilalagay ko kasi tipid-tipid. Charot. Ayun, tapos na. And next, maglalagay naman ako niya ng Fit Me. Siyempre dapat, ang tawag doon, parang sakto sa skin type nyo. Actually, skin type pa tawag doon. Ayan, sobrang unti lang ng nilalagay ko kasi pag kinapalan ko, mag-aano siya. Pawisin kasi ako ay parang mamumuo siya, ganun. Tapos yan, pag dyan sa bandang under eye, naglalagay ako ng unting foundation. Tapos, sinahaluan ko siya ng concealer na white. Kasi kapag di ko siya hinaluan ng foundation, sobrang kapal. Tingnan mo, ang dami pang natira sa kamay ko kanina. Ayan.
Ang dami nagsasabi hindi daw ako nakahagard. <laughs> Ganun. Ayan lang naman yung ginagawa ko. Tas yan, kapag nagtatap ako ng sponge, sobrang maingat ako. And yes, yung setting powder ko is Johnson powder lang. Mas may tiwala pa ako sa Johnson powder kasi sa lalaki. <laughs> Charot. <laughs> Charot lang. Ayan. Sabi nga nila, di ba kailangan tagalan daw sa under eye ng pagsiset ng powder kasi para, ewan, ay ano, syempre para hindi mag-oily agad, ganun. Diyan sa part na yan, yung apat na yan. And yun, syempre nilalagyan ko rin yung buong mukha ko. Ito na rin yung makeup ko pagpapasok ako ng school. Ano na yan, buong araw na yan. Tas retouch pulbo lang. Tas ayan, sabi ni Papa, ba't daw ako may, tawag dun, ba't daw ako may, ano tawag dyan? Lighter pala. Yan, kasi nga sa ano, pilik mata. Yan, after na pilik mata, maglalagay na ako ng blush on. Yan, nilalagay ko rin sa ilong. Para fresh look. <laughs> Charot. Tapos yan, lip tint. Tapos lalagyan ko siya ng unting lipstick. Sobrang unti lang. Then yan, halo ulit. Tapos naglalagay ako ng sobrang red. Gusto ko kasing red na red. Wala na yung red ko eh. So ayan, ginagawa ko siyang tatlong red. Tapos yan. Pag gusto niyo ng ano, parang matte lipstick yan, nilagyan niyo siya ng powder. And then, yan, pinatungan ko pa ng isa. Diba grabe ang kapal? O, pak. <laughs> Sino ka dyan? Tapos yan, highlighter na. Dalawa yung highlighter ko pero yun yung ginamit ko.
Sa'yo lang, nabaliw, sa'yo lang.
Oh, sino ka dyan? So yun, oh, dapat hindi talaga ako maglalagay ng eyeshadow pero sige. Gimik makeup look. Itong ginagawa kong eyeshadow, sobrang simple lang na ito. Ito ang pinakasimpleng favorite ko kasi yan, nilagyan ko lang siya ng brown. Medyo brown brown. Tapos yan, kakalat ko lang siya sa mata ko. Then sa babang part, syempre. And then yan, nilagyan ko siya ng black dyan. Ayan, yung ano yung tawag dyan? Ewan. Shimmer, charot, glitters.
You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk, talk, talk to me, say.